Nag-iiskandalo ka dito, babae ka.
Naging mabait sa inyo ang nanay ko. Ang tanging pagkakamali niya lang ay naging parte siya ng pamilya niyo dahil minahal niya ang kapatid mo. Pero kahit kailan hindi niya kayo pinag-isipan ng masama.
What are you talking about?
Bakit mo sinira ang utak ng nanay ko?
Wala akong alam sa sinasabi mo.
Nakausap ko ang food attendant. Nakasabwat mo noon sa mental hospital. At siya ang magiging witness sa mga kasamaan mo. Bakit mo ginawa yun sa nanay ko? Hayop ka. Hayop ka, Jordana! Hayop ka! Hayop ka, Jordana! Jordana! Sana bumalik sa'yo lahat ng mga kasamaan na to! Babalik sa'yo lahat ng to! Sana maranasan mo kung gaano kasakit na sana gawin ito sa pamilya mo at sa'yo!
Tahimik ka, may...
Para maranasan mo kung gaano kasakit ang mga paghihirap na pinagdadaanan ko!
Tama na, Elisa. Tama na.
Jordana!
Tama na, wala na tayong magagawa!
Pagkahayop mo talaga!
Tama na, babawi tayo, ha? Huwag ka mag-alala.
Sigurado po ba kayo sa mga sinasabi niyo?
Gusto niyo, patunayan namin sa inyo na hindi kami nagsisinungaling.
Kakailanganin natin ng mga witnesses at saka mga ebidensya na magpapatunay sa mga akusasyon niyo laban kay Missus Jordana Montenegro na may kinalaman siya sa lalong pagkabaliw ng nanay mo.
Pero Chief, meron po kaming testigo.
Gusto niyo ho, samahan na namin kayo doon. Puntahan na natin sila para matigil yung kasamaan ng babaeng yun.
Tama.
Ah, what are you doing? Parang kanina ka pa patingin-tingin sa labas. Are you, are you expecting someone?
Wala kasi, baka lang may, may dumating na pulis eh.
Police? Na naman? Ano to, tungkol na naman kay Elisa?
Tao po! Tao po! Pasukin na natin to, ha?
Sige, tingnan mo. Oh.
Lisa!
Bakit? Bakit? Diyos ko.